Grabe, bamba rito. Ay, naku po, umislide. Ito na, yan ang sinasabi ko. Naku po. Alalay lang, alalay. Putik, bali ata ang buto. Umin. Muntik na tayo. Walang preno yun. Muntik na si kami. Muntik muna kami ah. Muntik muna kami sagasaan. Muntik muna kami sagasaan.
Ayan na ba yan? Recorded yan?
Opo, naka nandito.
Ayan, eh, sabi ko, ano, ah, may irereklamo ko na rin.
Grabe, muntik na po kami masagasaan.
Eh, pati ako, ah, ako masa una. Doon sa may, ano,
Sa may pa-stop po banda, no?
Wala, patay na sana kami ngayon. Yun, take off na kami. Papunta kami ngayon ng Bicol. Medyo malayo yung ating tatakbuhin ngayon. Tapos yung weather natin medyo ano, maulan kasi may bagyong Aghon. nine ten na ng umaga ngayon. Ito, pack up na kami. Ayun, sobrang ulan itong biyahe natin na to mga best friend. Uh, hindi ito magiging madali pero sana naman makarating tayo dun sa ating destinasyon ng safe, ligtas at walang aksidente. Dito yung sobrang lalim lagi na baha eh. Itong parte na to oh. Ito mo yan oh. Okay na! Dito pa lang tayo mga best friend sa ano, Amparo. Yung part na dinaanan natin na bahain na lugar dati dito, ngayon okay na. Grabe oh. Dito tayo. Dito na tayo mga best friends sa Regalado. Continuous pa rin yung ulan. Mag-aalas diyes na ngayon. Uh, ito yung pinakamahirap na rides natin. Bukod sa napakalayo, uh, maulan, saka may bagyo. Oh, gabayan kami ni Lord. Kakanan na tayo dito mga best friend, papuntang Marikina. Tapos lusot natin dito yung sa Masinag. Kakanan na tayo dito mga best friend. Si Antipolo tayo dadaan. Tapos Teresa, Tanay. Ayan.
Eh, nandito na tayo mga best friends sa Robinsons Antipolo. Kakaliwa tayo rito sa may Balite. Iconic na puno rito. Sobrang pa rin lakas ng ano, ulan. Time check ngayon, ten forty-nine, umaga. Ngayon kakaliwa tayo rito sa rotonda ng ano, Antipolo. Ibang iba na oh. Doon dating hardware na pinagtrabahuhan ko. Um, one eight one hardware. Mega rito, mega yung supplier ng ano, Highland Cement. Ibang iba na ngayon. Ito yung first stop natin mga best friends sa Morong Rizal seven eleven. Ito, tapos na tayo magkape. Sobrang lamig kasi. Kaya kailangan magpainit. Pre, parang ganun pang ano mo? Pang kuskus mo rito? Okay lang ba ito? Check mo. Medyo maluwag nga doon sa ano. Ti Ayan, nandito na tayo mga best friends sa Pililla Rizal. Ito, pag mm, kumaliwa tayo, papuntang Laguna, diretso, Halala. It's rainy day. <laughs> Putik. Okay, check out na lang mamaya kasi yung bagyo andito sa Quezon. Dadaanan natin yung Quezon eh. Ito, sobrang kalakasan ng ulan dito mga best friend. Woo! Tayo sa Pililla Rizal. Grabe, men. Putik. Extreme challenge.
Oh. <laughs> Woo! Medyo malayo-layo pa yung tatakbuhin natin. Woo! Extreme weather condition. <laughs> Salubong sa atin yung hangin, ano? Oh, ramdam na ramdam. Ah! <laughs> Woo! Putik. twelve thirty-six. Ang tanghali ngayon. Pero wala, wala talaga araw. Kasi bagyo. Malakas ang hangin, napakalakas ang ulan. Mabitac Laguna, ayun, mga long ride din, no? Oo. Sana wala tayong madaanan na malalalim na baha. Ito. Signal number one ba rito? Sabi? Signal number one ng Quezon, ano? Grabe, ah. Ito yung rides natin na pinaka-challenging. Grabe. Oo, first time to na rides natin, bagyo. Ha? Oo. Tapos ang layo pa, Bicol, Sorsogon ang punta natin mga best friend. Grabe ka tayo sa Quezon. Oo. Ito yung, oh man. Hindi mo rin kasi minsan makita yung ano, malalim na may tubig eh. Tapos hataw yung kasalubong natin, yari. Ang daming bato sa daan. Oo. Welcome to Calayan. Bakit?
Ha? Nasalta kami. No.
Ano daw?
Semplang kayo?
Bago to. Ha?
Semplang? Sa, nasa idak. Ang lalim ng bato, tumalon kami. May tumama dito sa ilalim, baka lumuhod yung ano, drain plug.
Tinan nga.
Oo.
Ha?
Hindi, pero yung sa likod. Dito wala naman ba? Wala naman taga.
Ito, tinamaan.
Meron?
Ito, oh.
Ano yan?
Hipuin mo. Dito tumama yung bato.
Oo nga, no.
Ito lang. Ito, ito, ito.
Wala naman langis, no?
Wala naman.
Buti wala.
Nabit na, ano lang, natupi.
Oo nga. Sa crankcase pa naman yan. Baka tumagas dyan.
Hindi yan. E ganun mo nga, itumba doon.
Gagawin. Pa.
E gaganon, itutumba lang.
Ah, paalalay dyan.
Dandahanin mo.
Baba mo na yun dun, oh.
Hindi naman matapon ng ano yan.
Ay, gago, pato, ano.
Ito lang, titignan ko ha. Kung may bitak.
Sige.
Ah, wala.
Wala naman.
Wala. Ukit lang.
Yun lang.
Tinan mo. Sige, diyan ako.
Yun kami.
Tinan mo, tinan mo.
Sige.
Sige, sige.
Ingat, ha.
Sige.
Ay, oo nga. Wala. Wala, wala. Pero malala, ah. Malala yung tama, ah.
Wala naman bumitak.
Wala nga.
Hindi mo napansin yung bato, di ba? Tinuro ko na.
Hindi, nakatingin kami sa kanya, eh, pulse, eh.
Ay, nako. Kaya nandito kami ngayon sa Lumban. Stop over muna kami mga best friend. <laughs> Ano nga ng bato yung makina, yung crankcase nung sa Raider. Motor ng anak ko. Sabi, ang lalaki ng bato dito sa ano, sa kalsada. Ah, laki ng tubig. Hmm. Walang pagsangkan. Grabe yung bahay, oh, sobrang antik. Oh man, ang laki ng tubig, oh. Lubog na yung bahay. Ano kaya nangyari? Banggaan ata. Ay, puno, bumagsak.
Ang dami mga debris. Mga best friend, kailangan namin akayin yung motor kasi sobrang lalim.
Napasukan! Napasukan!
Ano nangyari?
Napasukan! Bumubukas na konti. Ano, ano ito? Tanggalin natin yung ano, yung, ah...
Grabe, zero visibility halos, oh. Asa na yung daan? <laughs> Grabe ang lakas ng ulan, ano?
Uh,
Oo, hindi, hindi biro to. Talagang doble ingat tayo. Ha?
Sakto natin ng ulan to.
Oo.
Kailangan natin to.
Matindi to.
Kailangan dito.
Nako. Silong tayo.
Ano oras ba?
Nanginginig na ako sa kanina yung sobrang lakas ng ano, ulan. Hindi ko na halos makita eh.
Hindi naman piniisip yun.
Ayaw na. Manhid na yung kamay ko.
Hindi naman piniisip ko doon. Wala nang tag.
Ah, si Parehe nakasabay namin. Dito. Taga Sorsogon din siya. Kasama natin. Naka-rouser.
Wala, siguro.
Hmm.
Grabe, bamba rito. Uh, saan tayo makakita ng gasoline station na bukas? Kukunti na yung gasolina ng natulungan ako. Ay, naku po, umislide. Hindi na, yan ang sinasabi ko. Naku po. O, alalay lang, alalay.
Kong, tabi mo motor niya, ano, Kong? Kong, tabi mo.
Bali atang buto.
Di ba, di ba?
Kaya dyan, kamuntik na nga rin kami dyan, kaya tumigil kami.
Putang ina.
Pero putik yan. Grabe naman. Yan tayo dyan, po, kamuntik na rin.
Yung paa niya, yung paa pre. Yung paa parang gumanon. Yung binti.
Di ba, di ba? Sige, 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 sige,
What, what, what?
Buhatin.
Gilid, sa gilid, sa kubo. Wala na, kamuntik na kami, nadali niya to. Oh.
O, delikado po, napakadulas.
Yung magkasunod, nagbanggaan kami dalawa, kasama ko.
Oo.
Hindi naman ina sa gumiwang.
Naku po.
Eh, hindi na ako namarelo, binanggaan na rin sa likod.
Oo, ayun o, nakakatakot yun.
Pati lagyan ng ano dyan, oh.
Oo nga po, tara.
Na-record ko eh.
Oo.
Hindi ba?
Hindi naman, gas-gas. Ito yung sobrang delikado, napakadulas niyang may putik. Oh, yung putik. Grabe, nakakatakot mga best friend. Tumbahan ng mga poste rito. Ah, pinatay naman ang kuryente nito sigurado. Ito yung high voltage, yung nasa taas. Ito malapit na oh. Uh, matakot. Ito, Lucban Quezon na tayo.
Ano to? Ay, yung arko. Oh man, ang lalim. Submarine na naman tong motor natin. <laughs> Alalay lang. Oh man. <laughs> Submarine na naman. Oh, oh, oh. Puro bomba eh.
Mas malaki dito kaysa sa kanina.
Oo. Okay na yan. four hundred sixty-seven. Sige.
two two eight yung full tank ni ano.
four hundred sixty-seven. sixty. Bayan ng Maub. Ito pala, bayan ng Mauban. May bumagsak na ano puno oh. Oh no. Niyog. Putik. Muntik na tayo. Walang preno yun. Putang ina. Dito tayo, gilid tayo. Mun- Anong ginawa niya? Ba't hataw?
Muntika na.
Wala ba siyang preno? Ando na oh.
Hindi ako dun.
Ang takot ko.
Gagi. Andito oh. Kita-kita namin yung ano, puwit.
Ay butit di gumanon kaagad.
Kita ko sa side mirror. Pagkakita ko sa side mirror, tsaka ako ano, mabansi.
Oo. Muntik kami.
Dito kami.
Nasaan na ba? Wala bang preno?
Ang nangyari daw?
Sinagasaan niya no?
Ang lapit namin, buti umabante ako, kundi patay na ako sigurado.
Utang ina. Ito na. Ito na sagasaan. Muntik muna kami ah. Muntik muna kami sagasaan. Muntik muna kami sagasaan.
Wala nawalan nga na po ng preno, kaya nga
Ayan, ano ba yan? Recorded yan?
Opo, naka nandito.
Ayan ang gusto niyo mangyari.
Eh, sabi ko, ano, ah, may irereklamo ko na rin. Eh, pati ako.
Magmuntik na po ito.
Ah, ako masa una. Doon sa may, ano,
Sabay pa-stop po banda, no?
Wala, patay na sana kami ngayon.
lahat tayo.
O nga, dalawa kayo eh. Dalawa kayo, kita ko eh.
Opo.
Siya yung nasa unahan na nandito sa kanan.
Oo.
Nasa kaliwa, di ba?
Opo.
Yun na nga po eh.
Pero okay naman kayo, wala namang nar...
Wala naman po, salamat po sa Diyos. Talagang thanks God po. Ano, tara na.
Okay na po kayo?
Salamat lang po sa Diyos at nga ano po kami. Sige sir, salamat po.
Kasi kung pag nandun po kasi siya, sige sir, gusto magreklamo, hindi naman siya nakadali.
Opo.
Awa ng Diyos, ano?
Opo.
Kung gusto niya magreklamo, walang problema.
Opo.
Kayo naman, kayo munti ka na din, di ba?
Muntik na rin. Salamat sa Diyos at hindi po kami nadali. Yung, yung kahoy po, muntik.
Kita-kita ko. At kung mabangga kasi siya, ako naman ang mababangga niya.
Oo nga po. Grabing takot namin.
Pwede mo, ano kaya pwede mo
Ano, tara na lang. Salamat na lang sa Diyos at hindi tayo nadali.
Sige sir, malayo pa po kami.
Ay, sige po sir, ingat kayo ha.
Sige po, salamat po.
Ingat po kuya. Thank you sir.
Magmaneho ha.
Sige po.
Laging tumingin kayo sa side mirror.
Oo nga po.
Alam niyo naman yan.
Nga po. Buti, narinig po namin po sino niya at tumingin kami sa side mirror. Kung hindi, yari na.
Oh, lagi kayo titingin sa side mirror niyo, kaliwa't kanan.
Nga po, salamat.
Sige po, ingat po kayo.
Sige po.
Ingat, ingat.
Sige po. What? Taas oh. May falls pa rito mga best friend oh. Ito. Andito na tayo sa Atimonan, Quezon. <laughs> Yuhu! Napakaulan! Dami talaga. Over. Ay, hindi ko kaya.
Nakakatakot tayo pag ganyan ka ba?
Oo, ang sama ng pakiramdam ko eh.
Di pa kayo nakakabiling gamot to.
Oo, hindi, may gamot pa naman ako rito. May nakita ako ron eh.
Sarado to.
Yung nakita, oo.
Sa ilalim. May sarado po.
Yung sa gawing kaliwa, bago mag-Caltex.
Opo. Opo.
Ay, putay na. Grabe talaga. Ha?
Ay, wala po, wala po.
Malalim dyan. Eh, nakahanap na kami ng matutuluyan mga best friend.
Dito kami ngayon sa Lopez, Quezon.
Okay.
Na, hindi na kami nagtuloy ng biyahe. Bukas na lang namin tutuloy kasi sobrang lakas ng bagyo dito sa Quezon Province. Kaya ito, pahinga muna. Si Lobat na rin si Akits.
Matagos, di nauubos.
Okay, check out na lang bukas.
Tulad ng paborito mong kanta.